Paano ko daw ginawa ang ganitong artwork gamit lamang ang simpleng Crayola? So, hello guys, Crayon Artist is here. May commission portrait pala tayo na galing pang Dasmariñas, Cavite. For your information guys, taga Mindanao po ako. Ah, uh, bale couple portrait pala tong pinapagawa ni ma'am. Inedit ko lang ng konti yung reference ni ma'am para mapagkasya ko sa A three na size. Sinimulan ko sa masisila na parte, dito sa mata, ilong, bibig. Inuuna ko yung mahirap na part. Kasi sa simula, mas may energy ka pang busisiin yung mga detalye ng portrait. Sa ganyang paraan, mapapanatili mo yung quality ng gawa mo. Medyo matagal-tagal din to naghintay si ma'am na magawa yung portrait niya. Kung magpapagawa kayo sa akin guys, expect nyo ng matagal. Kasi di ko talaga minamadali yung mga gawa ko. At may mga pending commission din. Kaya dapat, willing kayo maghintay. Di kasi ako nagmumultitask, one at a time lang talaga ko para mapanatili ko yung quality ng mga gawa ko. May malalaking komisyon nga akong tinanggihan ng dahil sa deadline. Bali kung magtatanong din kayo sa rate ko, binabase ko talaga sa reference photo guys. Kung single portrait lang ipapagawa mo, pwede ko yung gawin sa A four na size pataas. Kung couple portrait naman, A three na size na yung pinakamaliit ko. Kung magtatanong kayo kung bakit, crayon kasi gamit ko. Mas maliit, mas mahirap. Doble yung hirap guys pag crayon yung gamit mo. Marami din nagtatanong sa akin kung nagsiship ba ako sa Maynila o sa Luzon na part. Oo guys, kadalasan nga sa mga client ko ay nanggaling sa Luzon. About naman sa safety ng portrait, kung nadadamage ba o nalulukot, uh, sa kabutihang palad sa dami-dami na na-ship ko, wala pa namang na-damage o nalukot guys. Sa mga nagtatanong kung paano ko ginawa yung mga crayon portrait ko, ano yung mga kulay na ginagamit ko sa skin tone, nasa Y T ko lang lahat guys. Bisitahin nyo lang kung free kayo. Bago pala matapos yung portrait guys, may in-apply akong varnish para ma-preserve yung mga crayon portrait na pinapagawa nyo. Malapit na yung araw ng mga puso guys. Kung naghahanap kayo ng unique na pangregalo, message nyo lang ako. Ako lang yung gumagawa nito, yung realistic na crayon portrait.